Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy na mas palakasin ang tatlumpu't dalawang taong diplomatic ties sa pagitan ng Pilipinas at Ukraine sa naganap nilang pagpupulong sa Malacañang. Nagsimula ang bilateral relations ng Pilipinas at Ukraine noong nineteen ninety-two. Ikinalugod din ni Pangulong Marcos nang inihayag ni Ukrainian President na magbubukas sila ng embahada sa Pilipinas. Nagtungo sa bansa si President Zelenskyy para sa isang araw na working visit matapos nitong dumalo sa ika twenty-first edition ng International Institute for Strategic Studies or I I S S Shangri-La Dialogue sa Singapore. Pinasalamatan naman ni President Zelenskyy si Pangulong Marcos dahil sa tulong ng Pilipinas sa kanilang bansa at nagpasalamat din siya sa mainit na pagtanggap sa kanyang pagbisita. Samantala, nangako si Pangulong Marcos na patuloy na makikipagtulungan ang Pilipinas sa Ukraine pagdating sa pagtataguyod ng kapayapaan at paghahanap ng political resolution para sa bansa. Sinabi rin niya na patuloy na isusulong ng pamahalaan ang international rules-based order. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Maganda po talaga na mayroong kooperasyon ang bawat bansa at ang personal po na pagbisita ni Ukrainian President Zelenskyy sa Maynila ay nagpapakita po ng mas matatag na relasyon ng Pilipinas sa Ukraine.
Masaya at very honored ang Pangulo sa pagpunta ni Zelenskyy sa bansa upang personal na magpasalamat sa suportang ibinibigay sa kanila ng Pilipinas. Kaya nanindigan si P B B M, ang ating pong Pangulo, na patuloy na tutulong ang Pilipinas sa Ukraine sa pamamagitan ng multilateral channels tulad ng U N at European Union upang itaguyod po ang kapayapaan at mawakasan na ang labanan.